Isa sa pinakakilalang dynasty sa kasaysayan ng sports ay ang Golden State Warriors. Matapos ang kanilang 8 taong paghahari kung saan umabot sila sa anim na NBA Finals at nagwagi ng apat na kampyonato. Bagamat buhay pa rin ang championship aspirations ng koponan, lalo na matapos nilang makuha si Jimmybutler, hindi maikakailan ang kanilang limang sunod na NBA Finals appearances mula 2015 hanggang 2019 ang nagbigay hugis sa kanilang legacy. Bago lumipat sa Chase Center sa San Francisco, ang Warriors ay may halos kalahating siglo ng kasaysayan sa Oracle Arena sa Oakland. At sa muling pagbubukas ng nasabing venue para sa 2025 All-Star Weekend, hindi naiwasang maging sentimental ni Warriors star Stephen Curry na may isang hiling bago matapos ang kanyang karera sa NBA. "Nagkaroon kami ng pagkakataong magbigay pugay sa 47 taong paglalaro sa gusaling iyon at sa lahat ng alaala na nabuo namin doon," ani Curry sa mga reporters. "Man, naging emosyonal talaga ako kahapon nang bumalik ako roon. Maraming usapan tungkol sa ideya na paglalaro ulit doon at gusto ko yung ideya na yan." Dahil sa pagiging bukas ng NBA sa paglalaro ng mga games sa ibang bansa tulad ng Paris at Mexico City, hindi malayong mabigyan daan ang pagbabalik ng Warriors sa Oracle Arena para sa isang espesyal na laro. Bagamat mangangailangan ito ng masusing pagpaplano, ang pahayag ng greatest player sa kasaysayan ng Warriors ay sigurado magtutulak sa organisasyon at sa NBA na pag-aralan ang posibilidad ng isang pagbabalik sa Oakland.